Kumusta? Ngayon, ah, pag-usapan natin ng isang bagay na um, napaka-Pinoy, yung panliligaw. Meron tayong mga sources dito galing Wikipedia, tapos may mga kwento tulad nung kina Lolo Ernesto at Lola Nena, pati ilang sanaysay na naghahambing ng dati at ngayon. So, ang ano natin, ang mission natin ngayon, gusto nating masuri at um, maintindihan kung paano nga ba nag-evolve o baka hindi naman masyado ang panliligaw dito sa atin. Sige, simulan natin.
Oo nga. At alam mo, ang fascinating dito, makikita mo talaga sa mga hawak mong sources kung paano nagtagpo yung ano, yung tradisyon natin at yung um, bilis ng pagbabago dahil sa modernisasyon.
Yun nga.
Kitang-kita yung parang pag-adapt ng kultura natin.
Oo. At kung titingnan natin yung traditional, di ba? Madalas sinasabi parang subdued and indirect daw. Hindi prangka.
Tama, malayo sa Western style.
Layo talaga. Kadalasan pa nga, nagsisimula lang sa simpleng biruan o yung tinatawag na tuksuhan ng barkada.
Ah, oo, yung tuksuhan. Tapos, syempre, andyan yung classic na harana. Yung aakyat ng ligaw sa gabi.
Oo, yung may gitara pa.
Oo, madalas may kasamang kaibigan, may gitara, at hindi lang siya basta kanta eh. Minsan, gaya dun sa kwento ni Lolo Ernesto, parang palitan na rin ng mensahe yon.
Pati yung pagsusulat ng liham, di ba? Yung mga love letters.
Oo, at madalas, pinapaabot pa sa kaibigan o kamag-anak, alam mo yung effort. Iba, ibang level ng effort at pagtitiyaga.
Tapos meron ding, ano nga ulit yon? Paninilbihan.
Ah, oo. Yung paninilbihan. Importante yan.
Yun yung talagang magtatrabaho ka sa bahay nila, magsisibak ng kahoy, maghihigib ng tubig.
Tama, o sa bukid kung taga-probinsya. At hindi lang yan basta pagod eh. Parang sinusukat talaga doon yung, yung tiyaga mo, yung kakayahan mong maging responsable.
Gaano katagal yun usually?
Nako, pwedeng umabot ng taon bago ka sagutin, lalo na sa ibang lugar. Hindi siya madalian. At um, yun nga, patunay yun na seryoso ka talaga.
Grabe. At syempre, kasama rin dun yung respeto sa pamilya. Kailangan makuha yung loob nila.
Oo, napakahalaga niyan. Kasi sa kultura natin, 'di ba, ang kasal hindi lang sa inyong dalawa.
O kasama buong pamilya.
Pag-isa ng dalawang pamilya. Kaya kailangan talaga yung basbas nila. Naalala ko yung kwento ni Lolo Ernesto, humarap pa siya sa tatay nung nililigawan niya.
Oo, kay Tatay Isko daw, para formal na magpaalam.
Yun!
Tapos, yan din siguro yung root ng pagiging konserbatibo dati. Yung Maria Clara image.
Ah, yung hindi pwede mag-P D A.
Oo, bawal yung public display of affection. Talagang ano, tinitimpla yung emosyon. Sinusubok yung pasensya.
Tapos, pag okay na lahat, pag seryoso na talaga,
Ayun na, papasok na yung pamamanhikan.
formal na paghingi ng kamay, kasama na ang pamilya ng lalaki.
Dito na pinag-uusapan yung kasal, yung mga detalye. Meron pang ibang unique ways, depende sa lugar. Like, nabanggit mo yung pasaguli sa Palawan?
Oo, yung love riddles daw.
Oo, parang bugtungan. Creative, no? Para masukat din yung talino.
So, lahat ng steps na to, ano ba talaga yung point? Bakit ang daming kailangan pagdaanan?
Basically, sinusukat nito yung, yung sincerity mo eh, yung respeto mo, at higit sa lahat, yung willingness mong mag-invest ng time and effort. Hindi minamadali.
At pinapatibay din siguro yung relationship ng mga pamilya.
Exactly. Kasi nga, community-centric tayo dati. Mahalaga ang pamilya.
Okay. Pero ngayon, ibang-iba na ang kwento, no? Ang bilis na ng lahat.
Hay, oo. Teknolohiya. Malaki ang impact. Yung dating harana at liham.
Naging text at chat na lang.
Oo. Social media, mga dating apps. Tinder, Bumble, mga ganyan. Instant na yung communication.
Mabilis?
Sobrang bilis. At dahil doon, nag-iba na rin yung proseso. Bihira na yung harana o paninilbihan ngayon.
Wala na halos?
Minsan nga, hindi na kailangan dumaan sa magulang eh. Diretso na. O minsan, patago pa.
Napansin ko rin sa research mo, pati gender rules parang nag-shift din.
Ah, oo. May mga instances na yung babae na yung nagpapakita ng motibo or unang nagpaparamdam.
Hindi na laging lalaki ang nauuna.
Oo. Tapos, um, meron ding mga tinatawag na public courtship, lalo na sa mga high school, yung may dalang bulaklak, banners.
Oo, yung may mga pakulo sa school grounds.
Para in grande. Pero, syempre, may mga bagong challenges din to.
Tulad ng,
Nariyan yung risk ng catfishing, yung nagpapanggap na iba online.
ah, delikado yan.
Oo. Tsaka yung ghosting, bigla na lang mawawala yung kausap mo.
Ay, oo, sakit nun.
'Di ba? So, nagkakaroon ng tanong ngayon, paano mo ba talagang makikilala yung tao kung mostly online lang kayo nag-uusap o nagsimula sa text?
Mahirap ngang kilatisin.
Oo. At may mga studies pa nga na nagsasabi na yung bilis at uncertainty ng modernong ligawan pwedeng mag-lead sa ano, psychological distress, stress, anxiety.
Hmm.
So, kung ibuod natin, ano bang nakikita natin picture? Mula sa dati na um, masinsinan, matagal, family-centered,
Oo, community-oriented.
papunta sa ngayon na mas mabilis, individualistic, at heavily reliant sa technology.
Kitang-kita yung adaptation ng kultura natin. Nag adjust tayo sa panahon at sa mga bagong tools na available.
Malaki talaga ang pinagbago.
Oo. Kaya ang tanong na siguro iiwan natin para sa mga nakikinig, para sa iyo, ano kaya sa mga dating paraan sa traditional na panliligaw ang sa tingin mo mahalaga pa ring i-preserve o dalhin natin ngayon kahit na high-tech na tayo?
Oo nga, may nawawala ba? May something ba na parang nawawala sa sobrang bilis ng lahat ngayon?
May nawawala bang value? Yun.
Isang bagay na pwede mong pag-isipan. Hanggang sa susunod.
Kung may natutunan kayo sa ating talakayan, pakisuportahan po ang aming channel. Mag-subscribe, mag-like at i-click ang bell icon para makatanggap ng abiso sa aming mga bagong video. I-share naman po ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya sa barangay na maaaring magkaroon ng parehong mga tanong. Malaking tulong po ito sa aming channel na makapaghatid ng maraming pang-edukasyon na video para sa ating mga senior.